Yon, may nagtanong about dun sa update natin dun sa ating hybrid project. So guys, kung hindi nyo pa po napapanood, no, nag-project ako ng hybrid. Pinagpares ko ang German Beauty Homer at ang Classic Oriental Frill. Kung hindi nyo pa napapanood, ito yung video, no. So sa project na yan guys, ay medyo marami ang nabad trip sa akin, no. Mga datihan, mga baguhan, mga mahirap, mga mayaman, basta marami na bad trip. <laughs> Di ko alam ba't sila nababad trip eh, no. Kanya-kanyang trip lang yan eh. Trip ko kasi mag-hybrid. <laughs> Nandyan yan sa description sa baba yung mga link ng mga videos na yan para mapanood nyo kung hindi nyo pa napapanood. Nasa phase 1 pa rin tayo. Ito yung pinagpares ko. Pareho na silang hybrid. Ito yung barako itim, tsaka ito yung inahin. So itong dalawa na to guys, magkapatid to sa tatay. Ang tatay nila ay isang German Beauty Homer lang. At yung nanay nila ay dalawang magkaibang Classic Oriental Frill. So ibig sabihin, ang dalawang ito ay magkapatid sa tatay. Alright, no? So silipin na natin yung inakay nila. Yan, isang piraso lang eh. Ito lang yung nabuhay eh, no? Dalawa sana to eh. Dahil isa lang yung nakasurvive, so magka-clutch pa tayo ng isa pa. Ito yung inakay. Oh, di ba? Medyo malaki na. Ang ganda ng balahibo nito, no? Palagay ko, spread na to. Yung ibig sabihin nun, pure black. Di ko alam kung ano yung magiging kakalabasan pa ng kanyang balahibo. So far, nagsisimula na tumubo yung mga balahibo niya. Ang kakaiba dito sa inakay na to, mayroon tong balahibo sa paa. <laughs> Ayan, no? <laughs> Kabilaan yan. <laughs> Tapos kung sisilipin natin yung ulo nito, ah, ganda na rin ang ulo nito. Yan. So makikita ninyo guys, ang cute pa rin, di ba? <laughs> Kamukha niya yung first generation hybrid o yung mga magulang niya. Second generation na to. So magmo-move forward tayo sa phase 2 kapag sa third generation na. Second generation pa rin to guys ha, ng hybrid, ng COF tsaka ng GBH. May mga nagtatanong sa akin, ano, kung para saan daw to. Kung bakit daw meron akong ganitong project. Wala lang. Trip ko lang. Kanya-kanya trip lang yan eh. Gusto ko magganto eh. Hindi naman to bawal. Wala naman nagbabawal niyan eh. Trip ko magkaroon ng hybrid ng German Beauty Homer at ng Classic Oriental Frill. So yun yung pinakarason. Dahil trip ko at saka kaya kong gawin. Kaya <laughs> meron tayong hybrid. Ito siya, ang cute niya. Oh. <laughs> Sa maliit na paso kasi ang liit eh. Yan. Pero malaki-laki na rin siya, no? Wala na akong singsing eh. Nauubusan ako ng singsing. So wala pa tayong pambili ng singsing. Kaya wala muna tong singsing. Sa mga susunod pa to. So yun, soli ko na to ha. So nakita nyo na yung second generation natin ng hybrid. So meron pa tayong ibuproduce ulit na second generation din. Pero ang gagamitin na natin na materyales ay etong dalawa naman. Hybrid din ito, no?
Ito yung barako, T-check. Tapos yung inahin, T-check din. Ito silang dalawa. <laughs> Parehas na parehas. Magkasinlaki, magkamuka, tsaka parehas ng tayo. So etong dalawang to, yung gagamitin natin, yung magiging anak nila, ang ipapares natin dun sa pinakita ko kanina na hybrid. Ang pagbabanggain natin, second generation to second generation, para makapagpabuga tayo ng third generation. Pagdating sa third generation, dun na tayo magmo-move on sa phase 2. Marami din pala nagtatanong sa akin kung pwede ba nating ipares ang mga German Beauty Homer sa mga racing pigeon. Lahat ng kalapate na pare-parehas ng species, Columbidae pigeon, as long as sila ay nagmula sa Rock Dove, pwede po natin yang pagpares-parisin, no? Pwede nating i-hybrid yan. So sa mga nagtatanong kung pwede ba natin tong ipares sa mga racing pigeon, bakit hindi? Pwedeng pwede guys, no? Una sa lahat, pag magpapares kayo ng kalapate, make sure na kalapate ninyo. At kung kalapate ninyo yung pagko-crossbreed nyo, bakit ka naman pagbabawalan ng ibang tao? Trip mo yan, kalapate mo yan, ginastusan mo yan, oras mo ang igugugol mo dyan. Kaya walang problema guys, no? Kung ano trip nyo, yun ang gawin ninyo. Ganun na technique dun. So yun lang na. <laughs> Pinakita ko lang sa inyo kung ano na nangyari sa hybrid project natin. No, matagal-tagal pa yan guys. Ang estimate ko dyan ay 5 years tayo bago matapos. Pero hindi ko pa sure kung magiging successful. Kapag everything goes as planned, 5 years yung pinakamabilis nating ma-achieve kung ano man yung gusto kong ma-achieve dun sa project. Pero may mga delay pa yan eh. Kapag ka na-delay tayo ng konti, siguro abutin tayo ng 6 na taon, 7 taon, 9 na taon. No? Wala namang problema yon. Oras ko naman yung ginugugol ko dyan. Pinaka magagawa nyo lang talaga, manood lang. Maaari nyo gayahin kung ano trip nyo, bahala kayo. <laughs> Basta trip ko yan eh. <laughs> So yun lang, no? Hindi ko na papatagalin. Ako nga pala si Mastong at ito ang Warriors TV. Kita-kits tayo sa susunod na video.